Good morning. So today, this is the day when the Lord has come, when the Lord has come. <laughs> Charot. So today is the day. Um, nag-smile-smile ako pero I'm so nervous dahil nga um, ngayon na yung araw ng pinakaiintay ko ng sobrang tagal. Uh, ngayon na yung araw na pupunta ako dun sa council para mag attend ng citizenship ceremony, British citizenship ceremony. <laughs> So, kinakabahan talaga ako sobra. Kaya, kailangan ko munang mag-ayos ng sarili. Um, syempre, magpa-beauty para hindi haggard yung face. Diba? So, ayan. Mag-prepare muna ako. See you in a bit. So, ready na ko. Um, syempre, um, namili ko kaniha. So, mag-turtleneck ko karon.
Sorry? Oh.
Then, just black. Like, ingana lang. Kay, tugnaw man, so mag, ingana ko outfit. And then belt. And then, <laughs> brown shoes. So, man akong shoes. Brown. Para sa formal tan-awon mo. Ano yan? Obay ni nako gisuot-suot nga shoes ay. <laughs> Finally masuot na gyud siya nako karon. And then kani akong pares na suit. There you go. Okay, try na to be. Siya ro ha. I-turtleneck na natin ning mga taga-council. So ni. Yan akong look karon. Yan lang. So, i-open lang na siya nako. Di lang nako siya i-close. Ah, pisti, uy, kulbaan jud kog maayo giatay. <laughs> Tapos na ako'y accessories. Na ako'y rings. Pero mag-moisturizer sa di ay ko uy. Kay pa di ay ko ka moisturizer sa akong nawong. Then mag-gel para sa pungga, di ba? Mag-moisturizer ta para dili dry atong nawong. Maikog pud ta. <laughs> Hmm. Ay, grabe akong kulba gid eh. Grabe yung kaba ko talaga, oy. Hmm. I'm okay. Siyempre guys, magbawag ta sa itong pilok para ingnon ta Korean-Korean ta, no? Ako pang bawog. Yan. Para ingnon ba Korean? Oops. Siyempre, i-brush na to. Ah, kuya na si Shunggok ani. And magamit ko hair wax para dili kay gubot akong buhok. Mag hair wax tagamay lang para ba pantay. Diba? Kuya Wan. Ay, hindi ko ganahan. I'm ready. Ready na ko. Perfumes ko. Para humot. Ako sing-sing. Makapangyarihang sing-sing. Diba? Muna ni. Sige, unya na pod. Siyempre, di na to kalimtan ng ato ang so na ako invitation o kanang pinaka-importante ang passport. So di na nako pwede kalimtan. So mao ni ako ang documents nga dalon.
Uh, let's go. Ay, paingon ako. So, grabe akong kulba gyud. <laughs> Ako sabot sa akong gibati. <laughs> Kauban ako si David karon. Um, siya nag-drive. Ako mga siya nga. Siyempre siya nagdala na ako diri sa sa England. So dapat siya pud ang mukuyog bisag bisag wala nami, pero syempre para sa ako ah ni support gyapon siya. So salamat kaayo. Kulba kaayo ko eh. <laughs> Wa jud ko kaba. Lain akong gibati. <laughs> Murag kasuka kasukaon. <laughs> Ay, pero hapit na. Pero unya pa man akong kuan, mga unsa pa oras sa alas onse y medya pa. Pero sayo kay ko. Mas gusto nako nga sayo ko didto kay para kabalo ko unsa akong buhaton ug asa ko paingon. <laughs> Kay kun dili na kanang magdali-dali ko, saag niya ako. So anyway, unya na pod. Drinks ako para mawa akong kulba. Mainom sa ako. So naa nami sa sulod. Daghan na kay mga naghuwat diri. Ready na akong passport eh. Mularga na ko. Bye. Kulbaan man ko uy, giatay. So ganiha ra mi diri si, si auntie kanang tiglista, labay-labayan ra mi. <laughs> Murag feeling na auntie wa milabot. Bantay lagi ni si auntie karon ha. Ano, gilabyan-labyan na sad kong auntie ay kana ay. Si auntie ay. Bantay gini siya <laughs> ako ron. Gagagian ra ko. Dara oh, mag-citizenship pud na siya. <laughs> Pero Korean Korean siya karon. <laughs> Dapat sa Korean embassy siya. <laughs> So guys, naa na ko sa sulod. So daghan daghan na kay ko na, naa na mi tanan diri. Mm so mao ni siya ang kuan. Diri mi mag manunumpa. Mm.
He's come back from Australia.
There's the king. <laughs> Pero wala ang king karon. So naray representative. So guys, so mao na siya ang nagkuan sa amo ah, nag-swear. So <clears throat> na busy na kaayo. Busy. Napa-picture ang mga kuan. Siya, day nakapa-picture jud ka day na.
Whole name and
<laughs> So mao ni sila ang mga kuan.
Yes, yes, that's right.
Then magpa-picture sad ko didto. So, yun na. Human na. Dali ra kaayo mga kuan ra. Siguro mga five minutes lang, no? Ang ceremony, mga five minutes lang to.
So, I'm a British now! Thank you. Thank you so much, Dave. Very much. Thank you. <laughs> Yeah. So, ayun. British na gyud ko after six years. So, but Pinoy pa rin, syempre. Di gihapon ko mawala. Pinoy, Filipino gihapon ko, pero Filipino by blood and by heart. Yes. British citizenship is, for now, is I'm proud, yeah.
For now.
But of course, you know, I'm still a Filipino. <laughs> British na mi. So, mao na to, day. Human ako. <laughs> So, nag-apply na pud kog passport diretso.
Somewhere where there's a car park. A pub with a car park.
Uh, British passport. So, maghuwat na lang ko uh, at least four to six weeks. And that was it. I am officially Briton. To God be the glory. Bye.